Mao na yung mga itong matakuha dito mga idol. Ang mga isda nga awa napa dito mga idol. Oh. Napa diri uban. Hindi pa limpyo mga idol kaya ato ning lutuan para natay sudan unya manihapon. Yawatan na lang mga idol. Mga isa kilo ra guro niya akong nakuha. Kaya na lang na natay panudan. Maghaling ta mga idol kay atong tong lutuon tong nakuha na itong mga isda. Atong lang tong iunon. Inun unan lang nato mga idol. Kay pirmi na naman ta sige luto og gata. Tilawan nato mga idol. Kung okay na bang asin ani? Okay na ang asin mga idol. Pagwasan nato ito yung gamay. Pagsaon nato ni mga idol. Okay na ni. Na lami kaayo. Panihapon mga idol.
Sarap eh.
Oh.
Yummy. Yummy. Mm. Pwede to? Solo-solo? Tunog ha? Kang, takom to kang. Yummy.